Laki din, oh. Sibas ata ito. Oo.
Parang talagang fresh harvest.
Hindi, how do you know? Maliit ang ulo.
Pagkang buntot hindi pantay.
Ah, nasa buntot ba ang ano?
Tapos maliit ang ulo.
Ulo, patulis ano? Ah, kasi ako tinitingnan ko ulo.
Maliit ang ulo, tapos mata maliit.
Ang parang hindi pantay.
Ganito, sir. Siya pantay.
Ah, ba't yung iba bang bangus pantay? Hindi ko napapansin ah.
Yung iba kasi pantay.
Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. Last stop namin ngayong araw, nakailang palengke ba kami? 1, 2, 3, 4, panglima po ito. <laughs> Kahit naman kasi abutin kami ng tanghali, marami pong naka-display. Ayan. So, nandito po tayo sa Dagupan. Pupuntahan natin yung bagsakan at try kong bumili ng bangus. Kanina natutukso na ako, nasa Mangaldan po kami. Ang gaganda ng bangus. Yung average size na ano, yung mga tatluhan sa isang kilo ay ang gaganda. So meron naman sigurado niyan dito. Kaya tayo naman po ay bibili. Ayan. So may mabibili naman tayo yelo. Ang ganda ng kamote, ang lalaki oh. Oh, di ba? Prutas, mangga. Mangga sa ano na tayo bibili? Baka sa Iba. Tomorrow, God willing, makakapasyal tayo doon. So, dito prutas mga farmer, ayan. CR, saan ba muna? Gusto ko muna mag-toilet. Ayun oh.
Malapit na tayo na.
Ganda, yes. Wow.
Pero di ba, alam mo, yung may nabibili tayo iba, no?
Ganda. Oo.
Yung sa kay Lola.
Avocado, kabasa na. Ayan oh. Laki. Photo.
Ito pala siya po.
Kalasyaw.
Tikman niyo sir, bago lang po.
Bawal pa tayong kumain. Bawal pang kumain eh. Kain na ba tayo dito? Wala pa. So, hindi naman ako nagugutom. Matatakam lang. Ah. Dried fishes.
Yes, sir. Dito tayo bumili yung ano.
Nang
Ito ba yun? Ay, hindi.
Hello, te. Bibili niyo?
Kain po, ma'am.
Nahanap ko yung magandang dilag.
Ay, <laughs> thank you naman.
Ikaw na yun.
<laughs> Ang gusto niyo po?
Teka, daan muna kami dito.
Ah, sige po.
Ah. Bilihan din ng dried fish ng Dagupan. Ayan. Tapos may mga daing silang bangos dito. Ayan, ang sarap niyan mga farmer. Huwag kayong makalimot bumili ng daing na bangos ng Dagupan.
Ayan. Oh. Meron din silang aligi. Ayan. Ayan, boneless.
Daing na
Yung kitang ang lalaki oh. Na?
isda, no?
Oo.
Daing na bangus, no?
Mura oh, 380 lahat oh.
Pang
Na? Malaki masyado. Ito, ano ito?
Ay,
Buto-buto. Meron silang scallops, bebe.
kitang.
Oo, asaan? Oo nga. Kitang kai. <laughs> Kapangpang, ano yan?
Ay, sarap to.
Oy. Kaya nga, scallops nga, naalala. Ayun oh, may ano, bebe oh. Magkano kaya ito?
Ano yan?
Yan ay laman niya. Ayan, gusto mong bumili?
Anong laman ng ano?
Oh.
Laman ng ano?
Tumatigas. Scallops nga. Ang laki din oh. Sibas ata ito. Oo. Sibas to no? Ayun, sibas nga.
Siga-siga.
Oo. Sibas Regal. Wala ako. Ikot muna tayo. Ang target natin dito ay ano? Magkano kaya yung sibas? Ay, ang daming
Yan na, 300.
espada.
Sana yung sir, lapu-lapu.
Magkano ang mga lapo natin?
750 yung pula, 650 yung itim.
Yung pusit nyo dito magkano?
Ito po, 350, 400. Toto 80, pusit ballpen.
Ballpen, ano?
Kamu, sir?
Sigurado may tinta naman yan, ano? Ballpen eh.
Opo, may tinta naman.
Ayun. Ay, talangka, buhay oh.
Walang kang ano yan yan. Wala, 450.
Magkano talangka?
450.
450 ang talangka, mga farmer.
Dito yung gusto ni ano.
Pagi. Ano?
Kuya, 350 mo na lahat, oh. Lahat na ito, kuya. Lahat na 350.
350.
Magkano tawad mo, kuya?
Ikot-ikot muna.
350, madam, lahat na. Lahat na 350. 330 mo na ito, sir. Wala nang 370, sir. 330. Malalaki yan lahat.
Ang bibili natin ay ano, o sa Masinloc mura yung swahe.
Ah? Kargador. Kailangan na. Pati kargador ha. Mayroon dito. Barakuda to ah. Maliit. Ano ba to? Barakuda? 320 ang pusit dito. 180. Ang laki ng sibas, ano? Nakakita natin. Sabit. Ah, madali ka ah. Hakbang ka na, humakbang ka na. <laughs> Pasok na tayo dito. Ayaw. Dito tayo. Ang bangus.
Mayroon dala may kabase,
Ah, bangus mas maganda doon sa kabila ah. Bangus Bonuan ang hanapin natin. Ito. Kaya hindi na tayo makakita ng espada, no? Kano kaya? Ayan. Kitang ang dami, oh, mga farmer, ah. Gaganda ng kitang, oh. Magkano ang kitang, bossing? Ha?
200, boss.
200. 200 lang, ah.
200.
Hindi tayo niyan. Dito sa GG.
160, boss.
160. <laughs> Teka, babalik kami, brother. Bibili ako ng kitang. Ikot lang ako, ha? Bangus, wala ka, no? Wala. Bonuan ba? Mga original ba ito? Ha? Ito, maliit ang ulo. Ah, ito hindi.
50, sir.
160, boss. Lalaki. 150 dyan. 160. 60 rin yan, malalaki.
Sir, salay.
Malaking salay, yan ah.
Maganda, sir, kararating lang. Kayo yung vlogger.
Ha?
Kayo yung vlogger.
Oo, ngayon lang uli napasyan.
Yung sa ka-farmers.
Pingka. Bago ba to, brother?
Bago yan, sir.
Ha?
Bago. Bigyan na kita dyan ng 230, sir.
Ha?
Bigyan na kita ng 230, naka-subscribe naman ako, sir.
Oh. So, ano? Sige, tingnan natin yung mga 6 na piraso. Oh, bumili ako sa'yo dati, di ba?
6 na piraso. Opo.
Bibili naman tayong yelo. Saan ba nakabili ng yelo?
Sir, sa salay, sir.
Doon sa kabila yelo, ano?
Gawin ko ng isa't kalahati, sir.
Sige.
Dagdagan ko ng isa.
Bibigyan ko din si Mai. Paborito niya yan.
Dati, binili natin sa
1.5, sir.
Ano ha?
Sir, sa salay. Kararating lang.
Nahina ako sa salay. Lasa kasi niyan, parang hindi.
Masarap yun, sir.
Iba eh. Yung parang sumasapal na, alam mo yon yung, oo, na, alam mo yon, wala siyang sariling, parang matabang, parang gano'n, ano.
Parang magaspang.
Pero prito siguro medyo asinan mo, pwede, oh. Pero pagka pinaksiw mo, parang hindi ano eh, oo, magaspang lang.
Magaspang siya sa ano, bibig.
Masarap ihawin na sungayan, ano, wala talagang masarap. Kitang masarap din. Eh, mga may sariling ano.
Nasa harap, sir.
Murang galunggong dito.
Mura, mura, sir.
Eh.
Marami kasing galunggong.
Sa ano, 240 eh.
Saan po?
Dito 160 lang, pero mas maganda naman yun, pero oo. Palawan 50.
50 galunggong.
Oo.
Di, sa kalahati na 230, 345.
Yeah.
Bigyan mo ng 155.
Oo, sa ano, Nara. Mura, grabe.
Galing din kayo sa Baler, sir. Mura pa kayo.
Oo, wow.
Murang lobster.
Gusto ko nga puntahan na Indonesia eh.
Sana all, sir.
<laughs> Sana all, ano.
May magagrant din yan.
Ayan. Oo. Ikutin ko muna yung Pilipinas. Zamboanga, wala pa. Ayan. Gusto ko din puntahan.
Panunoodin ko yun, sir.
Zamboanga.
155.
Abangan mo kami next week. Ormoc.
Hiram ako sa inyo.
Ormoc City. Ayan mga ka-farmer. Dito, kahit anong oras kayo pumunta, meron kayong makikita. Naka-display po palagi ang mga isda. Brother, anong oras ang pinaka-busy nyo rito?
Ano, gabi. Ang sakay, ante.
Anong oras?
Mga around 7 to 8, ganun. Marami na.
Mas marami ang naka-display o sa umaga kayo naka-display?
Sa umaga, konti. Pero sa gabi, halos doon hanggang dulo.
Ah, sa gabi mas puno yon. Ayun. So, kung gusto nyo, gabi. Thank you. Ayan. Ah, tol. Yung Bunuan bang Bunuan to?
Ito maganda to, sir. Quality. Parang talagang fresh harvest.
Hindi, how do you know? Maliit ang ulo.
Pagkang buntok, hindi pantay.
Ah, nasa buntot ba ang ano?
Tapos maliit ang ulo.
Ulo, patulis ano? Ah, kasi ako tinitingnan ko ulo.
Maliit ang ulo, tapos mata maliit.
Ang parang hindi pantay.
Ganito, sir. Siya pantay.
Ah, ba't yung iba bang bangus pantay? Hindi ko napapansin ah.
Yung iba kasi pantay.
Ah,
Pagkapantay, hindi natin bangus dito yun.
Bunuan. Okay, sige dito na lang ako bibili. Mamaya babalik ako dyan, oo.
Bata fresh harvest.
Fresh harvest daw. So ayun ang technique mga farmer. Ulong maliit at yung buntot naka ganon. Hindi daw pantay.
Yung ano doon, patulan na natin, ano. Oo. Ayan, napabili na po tayo. Dapat ano lang, bangos lang, pero ganun talaga ang buhay. Kitang maganda, mura lang kuha. Oh, mura oh. Oh. Oo. Oo, dito sa kabila. Tingnan natin. Ah, what's this? Ah, tilapia na actually mga tilapia sa Pampanga na hindi <laughs> nakagandahan. Dinadala po nila dito. Mga patay na. Kasi sa Pampanga, alam niyo na, bawal ang patay pagdating po sa tilapia. So dito yung mga, ayan, mga maliliit na yan, mga ano, dito na po dinadala. Oh, actually hindi tilapia, parang kakaibang tilapia, ha? Pangdaing na lang yan. Yan yung mga pangdaing na. Dilis, oh. Baka makachamba tayo sa ano. Doon na tayo sa Masinloc, baka makachamba tayo. Pusit. Ayan, oh. Gatchabay Gali. Ayan. Tapos ito yung mga bangka na ano. Ha? Doon na tayo bumili. Ano ba dito? Hindi naman galunggong yan.
Ay, yung
Alumahan yun. Alumahan. Nasa 13 minutes na tayo. <laughs> Tinitingnan ko lagi ang oras. So nandito tayo sa Magsaysay Fish Market. Ito po ang bagsakan ng sa Dagupan. So ayan, sabi niya, gabi daw po ang maraming ano dito. Actually hindi pa po ako napasyal ng gabi rito. Pag nag-overnight kami, minsan visit tayo ng gabi. Pero ngayon kasi wala, hindi po kami bibisita. So bibili tayo ng bangos. Maganda sana, medyo maliit ano. Medyo malalaki eh. Ayan, medyo malalaki ang bangos ni Kuya. Bagong-bagong harvest daw. So anuhan na lang natin ng yelo. Problema natin is baka kulangin tayo sa cooler. Kasi nung napalitan po yung takip ng ano, hindi na kumasya yung luma nating ginagamit. Napabili kami ng mas okay yung kay Ate Tessa. Ano pa naman yun? Swerte nun. Swerte yun eh. Yan, dito. Maliit.
Mamalalit po. 150 isang kilo po.
150.
Tatlong piraso isang kilo.
Oo.
Medium size.
Yung dito, 160.
160 po.
160 malalaki. Mura na, ano.
Oh, mura ngayon.
Bagong-bago ba ito?
Oh, bago bawang harvest lang talaga.
Bagay, may hinga pa.
Makanya.
Sige, bili pa ako ng mga 3 kilo.
Ito lang sa regular size po.
Ilang piraso ba ang 3 kilo? Ayan.
8 po.
3 kilo.
450.
Okay na to. 3 kilo. Okay na to? Okay na to.
Okay na.
Okay na daw po. Ayan.
O, sige po.
<laughs> Manager ah.
450.
Wala ba yung ano dito? May tropa tayo dito eh. Yung long hair. Nakapagpahinga na. Shoutout na lang sa'yo, brotherhood. So, 450.
450 po, ma'am.
150 sa may tatluhan. Sa 160.
160 dyan.
So, ang ano pala, patulis ang ulo, tapos hindi pantay ang buntot.
Ito, maliit lang po yan.
Naka-spread na ganon.
Oh, ano, parang maluwang.
Ayun, parang maluwang.
Pero pag ganito, pag gano'n, galing sa west po. Sa west part ng ano, Pangasinan.
Ito, Bonuan.
Opo, Bonuan, Dagupan po.
Ito yung sikat na no.
Opo.
Kapag sinabing bangus Dagupan, yan na yun.
Oh, yan na.
Yung Bulacan naman, madilaw-dilaw.
Ay, oh, paano ito?
Kitang-kita naman yon.
Tsaka malambot.
Oo.
Mahaba.
Mahaba na dilaw. O, sige po, thank you. So, ayan na ang tip natin sa bangus ha. Bangus Dagupan, naka-spread. Asan ba yung kitang ni brother? Ito na yata yun eh. Ito na ba yun, yung kitang? Yung malalaki nga tol, pwede bang makapili?
Ilan, bossing?
Medyo malaki.
Ganito?
Yan.
Bigyan ka ng
Yeah, sige pa. Oo. Yung medyo malapad. Ayan.
Ilang piraso, sir?
Sige pa. Magkano ba? 200?
Opo.
Yung malapad, ayun oh. Yan. Yan. Isa pa. Na wala na. Yun. Tatago eh. Okay. Sige, okay na yan.
Bibigyan ko si Bibi dyan.
Ah, oo.
Pahuyo yan.
O di, isa pa, ano, gawin mo 3 kilo to, yung malalaki pa. Yan. Masinlo kasi dadaan pa tayo. Pero pangkitang to, ano na to. The best na yan. Kulang pa. Sarap niyan mga ka-farmer ha. Mapabili na po tayo. Ayan. Umarya na. Oy. Sarap na. Ay, prito, masarap din yan. Ang liit ah.
Tapos, tatlo.
Oh, sige. 3 kilo. Sikhanle.
Kuha ka na na.
Galunggong pa. Nako po. Ay, eto na. Eto na. Magkano kasi sa GG mo, tol? Di ba kayo sa 150?
150, sige.
O, 150. Medyo ano naman ang bibili.
Ilan, boss?
Ah, 5? 6 na kilo daw. Okay pa naman yan.
Okay to, sir.
Ha?
Okay last to, sir.
Oh, yung ano, tulingan, sumama. May tulingan pa isa. Ayun pa. Ayun, ayun, ayun. Ito, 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 brother. Ito, ito. Dito tayo. Sa ibabaw.
Ilan, sir? Anim?
Ah, 6 lang. Pwede na yan. Si 200 yung ano eh. Hindi na tayo, ano. Okay na yan.
450.
Kaysa mabalisa na. Medyo bilasa. <laughs> So, pusit doon na tayo bibili sa Masinloc. Pero okay pa naman yung galunggong mga farmer.
Paisa yung sa galunggong.
Ay, oh, yung galing po sa ano, malayo. Malayo po ito sa binibili ko sa Arayat. Talagang medyo ano, luma na. Basag-basag yung ano. Eh, walang choice eh. Kaya naandito tayo. Ay po. Ano kaya ito? 1.5. Ay. So, ang busy time pala nila dito gabi. Pag gabi ba marami nakalatag? Anong oras?
Maraming ano kasi. Maraming dumarating pag gabi. Sa gabi sila dumarating lahat yung mga ito.
Mga mag-start ng alas 8 ganyan.
Alas 8 hanggang alas 12.
Mabigat daw ito. Yellow pa. Ayan, mabigat. Uy, kabayat na. Ay, pabigat. Wala naman na tayong bibilhin. Yellow na lang po. Ah, patay tayo, ang bigat ah. 6 plus 3, 9 na kilo to. May tennis elbow pa tayo. Huh, patay. Ah. Wala bang ano dito?
Putang, putang lang tita na ini.
Ha?
350 lahat na kuya.
Ito pa sa, ay, nakabili na pala tayo. Okay na tayo. Ngayon yung mga presyuhan nila dito, mga farmer. Scallop sa ano, oh, sarap. Ah. Pero, ah, saan ka ba?
Sibas, oh, laki. Ah, alam mo na? Mo na? Ayan dito. Oo. Yellow. Hindi kaya mag-tricycle. Tricycle tayo. Hanap tayong tricycle. Ah, hanap muna tayo. Boss! Bossing! Bossing! Tricycle! Hindi lang akong yelo eh. Ah, wala. Papatid sana tayo. Layo nung parkingan namin. Bili pa ako ng yelo. Ayan. Bili lang ako ng 100 pesos. Tayong plastic. Bibili tayong plastic. Saan ba nakabili plastic, tol? Plastic na lang. Makikita ka. Ayan, oh. <laughs> Ayan, ang poging bilihan ng yelo dito.
Maging artista ka na. Sa Dagupan.
Sa Dagupan. Ayan.
Magiging artista ka na.
<laughs> Madalas ako rito.
May TV po. Ay, may TV.
Sa face, sa YouTube. YouTube kami. Ayan. Mga tropa natin, bago. Ang busy pala dito, gabi.
Oo.
Pero oh, lagi namang may naka-display na mga isda, no?
Marami araw-araw.
Araw-araw.
Araw-araw marami. Hindi nawawalan araw-araw.
Tapos yung mga bangka na pamasada, saan po nanggagaling yung mga tao na sumasakay dito?
Nandyan. Ugaro, mga ugaro.
May isla yon? Ano po ba yon?
Oh, isla.
Isla. Dito ang ano, dito ang sakayan.
Sakayan.
Ayun.
Kaya naman ang mga bangka nanguhuli ng isda.
Ah, ito yung mga nagpapalaot, ano po?
Nanguhuli. Oo. Yan ang manguhuli ng isda.
Ito yung mga ilang araw sa laot.
Oo, 3 araw, ganun.
Oo. Pupunta ng Bajo de Masinloc, ano? Ito yung mga inaaway ng mga inchik.
Oo.
Oo, mga nakakabwisit ng mga inchik na yan. Kala nila sa kanila lahat, ano?
Oo.
<laughs> Ay na.
Pag malapit sa kanila, sa kanila na.
Eh, layo na nga eh.
Layo na.
Layo na nga eh.
Philippine na.
Oo.
Kulang na lang kuhanin ng Palawan.
Oo. Oo.
Ano pong meron ngayon dito sa Dagupan? Ba't ang dami pong mga paninda at may food park pa doon?
Ah, nagpista dito.
Ah, nagpiesta.
Isang Kalutan Festival.
Kailan po yun? Tapos na?
Tapos na, Kalutan Festival.
Ah, katatapos lang. Ayun.
Natapos na.
Ay, labas na tayo. Ayan, oh, Bangus Festival pala sana.
Ang dami ng tao.
Ano, libre yung bangos.
Libre bigay.
Tapos eh, inihaw, pahabaan.
Basta oh, baba.
Ang galing ha. Nakita ko lang yan ha.
Basta yung banda siya.
Dito pa po, diretso pa.
Kaya basta may ganap, December, ganito, mayroon dyan parati.
Oh.
Kainan dyan.
Oh, bandang December pa. Ayan.
Okay.
Dito tayo sa, eto na, pick up na puti. Ayan. Ayan na. Woo! Buti na lang, nakabili po kami. Ayan oh. Saktong-sakto siya. Oh. Nabili namin sa Pure Gold. Oh, 'di ba? Kasi yung isa medyo hindi na po kaya isara. Ayan. So ayan po ang ating adventure sa Dagupan. Maraming salamat at magandang buhay.